Good morning po sa ating lahat. Andito po kami ngayon sa Tabtab, Norzagaray, Bulacan. Farm visitation po ni Sir Edgar Marin. So, tignan po natin ang kanyang tanim. Ito po. Ngayon po may isi-share po sa atin si Sir Luis Asa Jr., one of the authorized distributor and leader ng NextGen Global Alliance.
Good morning mga ka-Next Gen, no? So, nandito tayo sa farm visit, no? May kukwento ko lang yung history nito, no? Kasi si Sir Edgar Marin, yung may-ari po nitong malaking farm na to. So, lahat po ng mga tanim niya rito, nung nagkausap po kami, nag-present kami rito, is lahat po may sakit. So, may mga fungus, may bad bacteria. So, hopeless na po itong upuhan niya. Natatandaan ko po, no, yung sinabi niya sa akin, talagang dapat papalitan niya na to ng tanim. So, kasi makikita niya po, may bakas pa ho ng yung sakit, no? Ayan, no? Karamihan po yan. Kahit makikita niyo dun sa loob. Ayan po. Tingnan niyo po. Talagang ano siya, na kumbaga may sakit talaga. So sabi niya, eh, papalitan niya na ng tanim yan. Pero ang sabi ko sa kanya, kasi sabi niya sa akin, hindi pa siya nakakabawi, no? Lugi na siya dito. Sabi ko sa kanya, why not sir, try natin yung product. This is the right time para masubukan natin kung talagang totoo yung sinasabi natin na maganda talaga yung product, no? Yung RG. Sabi niya sa akin, so, oh, sige sir, ano bang gagawin ko para makita ko talaga maganda yung product? Kaya pa ba niya yan? Sabi ko, subukan po natin. Ang ginamit ko po dyan, Emergency Cure, Rapid Growth, at saka BioProtect. No? Ang ginawa ko po, pinadiligan ko isang lata ng sardinas, yung mas malaki ng konti, kada puno. No? Puno, tapos lupa. So, eto po, after 1 week, no? Ito na po siya. Makikita niyo po, nag-usbungan yung mga bagong ano niya. So, sabi niya, nung 3 days pa lang, maganda raw. Kaya tumawag siya sa amin. At ngayon, hindi siya pumayag na hindi kami bumisita rito. At tingnan niyo po yung mga bunga. Oh, very quality. Ayan po. No? Magaganda na siya. So ito, isa lang to sa mga testimony natin na mga pahabol lang. Ibig sabihin, hindi pa talaga nasunod yung talagang protocol natin, no? From the start. Pero nakita nyo, nakatulong po tayo kagad. Alam nyo po yung mga tao ni Sir Edgar, no? Marin, tuwang-tuwa po. Kasi ang balak sana ni Sir Edgar, dahil nga palaging failure sa pagtatanim, eh itigil na po. Pero dahil nga po napaganda uli, hindi lang po ito, yung kanyang mga silihan, mamaya papakita ko po, no? Yung mga silihan na talagang hopeless na rin, na talagang akala nila hindi na mabubuhay. Pati yung talong, no? Eh, ngayon, talagang tuwang-tuwa sila. At yung mga tao niya, na maaari sana mawala ng trabaho, Eh, tuwang-tuwa rin po. So, yan po yung naitulong ng product natin. Partida po, hindi pa ho naumpisahan yan. Pahabol lang siya. Ito yung tinatawag nating emergency cure. Kaya sa grupo natin, no, mga ka-partner, mga ka-next gen, magtiwala po tayo sa produkto natin. Kasi yung produkto natin number one. Napakaganda po niya. So yun lang naman ang masasabi ko. Maraming salamat. Sa uulitin, marami pa tayong interview. Grabe po talaga rito. Grabe. Sobrang pasalamat ng may-ari. Hintayin niyo po yung may-ari. <laughs>
Thank you, no, Sir Luis Asa Jr.
Okay.
po, no. Magandang araw po sa ating lahat.